Hello mga ma'am, welcome back again to our channel, Mom Jane and Peter Vlog. So ngayon mga ma'am, magluluto tayo ngayon ng sinigang. Yan, sinigang na bangus. Yan, bangus. Hihigop tayo ngayon ng masarap na bangus. Yan, na medyo maasim lang, hindi ganong ma hindi ko ganong asiman mga ma'am. So tamang-tama lang ang asim. Yan. So tara, tignan natin. Okay, so ito nga, pinakuluan ko na nga yung sibuyas, yung kanyang kamatis, yan. At mamaya ilalagay natin dyan yung bangus, yan. At ito yung kailangan ko, sitaw, kailangan ko rin ang, ito, kailangan ko rin siya. Yan, kailangan ko rin ang ah, aking kangkong, yan. At syempre, hindi nawawala yung ating bangus, yan. So, isang buong bangus yan, mga ma'am. Ang laki niyan eh, na bangus yan. So, yan ang aming lunch today, yan. Hintayin po muna natin mga ma'am na kumulo yung aking pong niluluto. Para naman, yun. Open na po natin yan. Timplahan na po natin ng Timplahan na po natin ng salt. At lagay na po natin itong ating sampalok. Huwag masyadong. Yan. Guys. Yan ang mga ma'am. Lagay na natin ito mga ma'am yung sitaw. Itong sitaw, lagay na natin. Takpan natin uli. Open na natin. Yun, oh. Okay na. Malambot na yung sitaw. Malambot na ang sitaw, mga ma'am. At ilalagay na po natin yung ating pong ito. Ating plant. Yan, eggplant. Yan. Lagay na po, nandito na rin po yung sili. Ilagay ko na rin yung sili na tatlong piraso. Ayan, so, Yan na po. Takpan natin ulit. Para susunod na lang po natin ito pong kangkong. Ay mga ma'am, kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, Mom Jane and Peter Vlog, huwag niyo pong kalimutan, i-subscribe po kami, mag-like po kayo at mag-comment po kayo mga ma'am. So yung mga patuloy pong nanonood ng aking pong channel, ay huwag niyo pong kalimutan. Yan, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at thank you po sa inyo sa mga nanonood at sa mga hindi pa po nanonood, panoorin niyo po yung aking pong mga videos. Yan, so ito na yung ating sinigang. Sarap. Kulo, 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 kulo. So, lagay na po natin yung ating pong ano, ating pong kangkong. Dami pong kangkong. Masarap pa po itong marami. Ayan, takpan po natin ulit. Open na po natin. At tikman po natin. Ayan, yan na po. Ayan, so, tikman po natin. Mm, ang sarap. Ang sarap talaga. Ayan. Mm, sarap. Ah, guys. Mm. Yun. Okay na guys yung aking sinigang na bangus. Yan. Thank you guys. Thank you for watching. Thank you for watching.